Eto daw na matatawag nating pamimilusopo na itong si Senator Tolentino, pwede daw ikasira niya to dahil makikita niyo sa comment section, maraming nagalit sa kanyang <laughs> pamimilusopo. Alam niyo naman po na mas maraming kababayan natin ngayon ang gusto nang simulan ang impeachment trial at gusto na ngang ma-impeach si Sara Duterte. Pero ganito pa kayo. <laughs> Ganito pa kayo magbitaw ng pananalita o ng salita. Sabi niya kasi, kung nagmamadali daw si Senator Koko Pimentel, simulan na niya. Hmm. Yan ang sinabi na itong si Senator Francis Tolentino. Ukol nga sa impeachment trial na itong si Sara Duterte. Kasi ang gusto, ang gusto daw na ito nga ay hintayin ang desisyon ng Korte Suprema nga kaugnay dito sa impeachment trial dahil nga may petisyon si Sara Duterte. So, ang banat naman po ng mga netizen, eto, bakit kailangang dumepende ka or nakadepende ka sa Supreme Court? Wala ka bang sariling paninindigan? So, ayan. Ito tuloy ang impression ngayon ng mga kababayan natin na wala kang sariling paninindigan, Mister Or, or Tolentino, Senator Tolentino. Diba? Naging senador ka pa, sabi ng ilan. Uh, kung lahat ay iaasa mo rin lang sa Supreme Court, may batas na nag-uutos uh, forthwith, meaning immediately kailangan um, gawin ng, ng, ng Senado ang impeachment trial. Kaya ito ang sigaw ngayon, no vote for Tolentino. Medyo malayo ata si Tolentino ngayon sa mga survey, ano? So siguro ito ang isa sa mga dahilan para lalong bumagsak nga itong si Tolentino. Dahil yung mga ganitong statement daw ay napaka-arogante, kaya huwag iboto itong si Tolentino. Magiging arogante or pagiging arogante ito ng isang senador. Hmm, yan. Sana talaga mag-ingat kasi tayo sa mga binibitawang salita. Hindi siguro lingid sa kaalaman na itong si Tolentino na mas marami talaga, ulitin ko, mas maraming mga botante ang nais na ma-impeach na si Sara Duterte. Halata ka na, tol! <laughs> Sabi nung isa. Kaya mababa ang rating mo sa pagkasenador, maging totoo ka sana na protektahan ang kaban ng bayan, huwag yung magbulag-bulagan. Pansarili rin, kasi makikita mo may mga sariling agenda rin itong si Tolentino at hindi talaga ito nakikialam. Well, pwede, pero bilang isang senador, may pakialam ka dapat kung nakikita mo na may mga ebidensya laban sa isang uh, taong gobyerno, napaka-overwhelming ng evidence. Siguro kahit papaano maging makikita ng mga kababayan natin na hindi mo tinotolerate yung mga ganyang gawi ng isang Sara Duterte halimbawa. Aantayin mo pa, halimbawa kung isang taon pa magdesisyon ng Supreme Court, ibig sabihin, uh, wala ka pang desisyon, samantalang nasa Senado na ang articles of impeachment, kolokoy ka na rin, ano? <laughs>